Viral na naman si Kai Sotto sa NBL Australia at mukhang sinusulit nila ang panahon habang nasa NBL pa ang ating pambato. Sa pinakabagong post ng NBL na may caption na NBL Chains Digital Collectibles. This legend moment features Kai Sotto of Adelaide. Ginagamit nga ng NBL Australia ang malakas na hatak ni Kai sa mga fans, especially sa mga Filipino fans. Highlights nga sa video ang ilang magagandang moment ni Kai sa NBL Australia, lalo na yung isang magandang block nito. Matatandaan na malaki ang pinapasok na pera ni Kai Sotto sa NBL dahil isa nga ito sa mga top seller ng jersey sa NBL. Kung titignan natin ang presyo ng jersey ni Kai, ay isa nga ito sa may mga pinakamahal ang presyo ng jersey sa buong NBL. Speaking of jersey, ayon sa commissioner at may-ari ng NBL Australia, ang mga jersey design sa NBL ay magiging available na sa NBA 2K23 dahil sa partnership ng NBL at NBA 2K23. Kaya magiging available na din ang jersey ni Kai sa NBA 2K23 na ayon sa commissioner ng NBL ng NBL jersey ay magiging available na sa buong mundo para sa mga fans at hindi na nga makapagantay ang NBL na makita nila ang jersey sa larong 2K23 bukod sa ibinebenta nilang personal. Sa huling limang laro ni Kai Sotto, bagamat hindi sila makakapasok sa playoffs, ay tila gumaganda na ang stats nito at nakagawa na nga ito ng 50 points at may 27 rebounds. Kasama na nga dito ang 15 points at may 7 rebounds sa harap ng dalawang NBA scouts ng Clippers at New York Knicks. Samantala, ayon sa report ng Forbes na dapat daw abangan natin ng mga fans ang postseason ng NBL Australia o pagtatapos ng season ng NBL sa February 5. Dahil daw kasi ito yung mga panahon na maraming NBA team ang kumukuha ng player sa Australia. Kaya nga sa mga nakaraang laban, sobrang daming NBA scouts ang nanonood sa bawat laban ng NBL. At balita nga na nandun ang scouts ng Cleveland Cavaliers, Portland Trail Blazers at ang pinakahuli nga sa laban ng Adelaide at United. Nandun nga ang Clippers at New York Knicks. Well, hindi naman talaga nakakapagtaka na nasa NBA radar pa rin si Kai Sotto dahil mismo ang NBL commentator na si Corey Williams ay sinasabi ito. At sa report nga ng Forbes na mention din ang pangalan ni Kai sa mga world prospect na maaring mapag-interesan ng mga NBA team pagkatapos ng season ngayon sa NBL. Kung may magka-interest man kay Kai ng isang NBA team o wala, o sa Europe man ito maglaro suportahan pa rin natin si Kai dahil dala nito ang bandila ng Pilipinas kahit saan man nito maglaro.
Beats Frags. Sotto, the lob passes on and helps himself to another two as Adelaide.